One, two, three, go. Hola, mga kabiyahe, ari ta subong sa Sara, Iloilo. Nagkadto lang kami sa uma ni Chris, kay may gin-check lang kami, and then gingutom kami. So, ari ta subong sa Bona's Restaurant, isa sa pinakanamit nga restaurant diri sa Sara. So, check naton ang ila food, mga kabiyahe. So, let's go. So, mga kabiyahe, so ari ang ila mga menu, no? Bona's Restaurant. May phone number man sila diri, contact number. Kag ari ang ilang mga menus. May ara sila fruit shakes, value meals, platter, platter 2. May mega burger steak sila. May ara sila short orders. Ang ila beverages, may halo-halo sila, may mga desserts. And sa ila nga specialties, ari sila. May Bona's Pizza man sila, hindi man sila magpaulihi. May mga sandwiches man sila. Kag may La Paz Batchoy man sila. So, ang atong gin-order, mga kabiyahe, tani bulalo large kay good for two siya tani. So, wala siya available. So, gin-order namon, amo ni siya ang bulalo extra large, tag 300 pesos, no, Chris? So, try naton ang ilang bulalo extra large, mga kabiyahe. So, hulaton naton, mga 10 to 15 minutes ata ang ilang waiting time. So, worth man, mga kabiyahe, maghulat kita sang 10 to 15 minutes. So, check naton ila food kung ara na. Dumduman ko pa sa una, ang Bona's didto na sa una sa kilid sang Robinson.
Robinson.
Sang Gaisano. <laughs> So, dira na ang ila location sang una.
Sa likod.
Sa likod. Dira kami permi nagakitaay or dira ko permi gahulat kay Chris nga nag-eskwela di siya sa una sa NEPSI.
Sa NESU.
Sa NESU na subong.
Actually, mga kabiyahe, 3 years old pa lang ako, ari na ni ang Bona. Halos every week or every day, naga-dine in kami upod ko mga friends ni Mamang or kami kung magkadto diri or may mga events, Bona gid kami. Nami gani subong kay may area na gid sila kag lapad na.
So, Mama, Chris, sino to gani mapa-shoutout, hambal mo?
Ay, oo, gali. Hi, sir. Shout out gali kay Sir Iraya sa industrial teacher ko sang elementary days pa. Ay, sir, ari ko subong sa Sara, basi magsugat anay ta. <laughs>
So, check naton, mga kabiyahe, ang itsura sang Bona's Restaurant, mga kabiyahe, samtang nagahulat kita sang ilang food. Let's go!
So, ari, mga kabiyahe, ang itsura sang Bona's. May ara sila diri nga kung gusto mo ya sa gwa magkaon. May ara man to sa sulod, mga kabiyahe. Kag may ara man sila di aircon man sa sulod. Diri ka maagi sa kilid. So, isa sa pinakananamitan ko sa Bona's, mga kabiyahe, hindi lang gid ang bulalo, kundi amo ni ang ilang buttered chicken, mga kabiyahe. So, mga kabiyahe, amo ni ang ilang dining area. So, sa liwat, kung gusto mo ya magkaon didto, pwede. May ara sila sa panggwa. Kami didto ni Chris, didto kami nagapungko. So, kung gusto mo ya nga may airconan, may ari man din sila di aircon. Amo ni hambal ko nga maliko ka di. Amo ni siyang ilang aircon. So, kung pagusto ka lang kung diin ikaw komportable, kay sang before diri kami nagkaon man. Nagsulod kami di para mabugnaw, mga kabiyahe. So, samtang nagahulat kita sang food, malagaw-lagaw kita anay sa palibot sang Bona's, mga kabiyahe. Gutom na gid ako, mga kabiyahe. <laughs> So, mga kabiyahe, ari na aton nga extra large nga bulalo, mga kabiyahe. May ara kita platter. Good for 2 to 3 persons, mga kabiyahe. So, sa liwat, mga kabiyahe, nagutom na si Chris.
Sakit akong surok-surok.
So, ngaa subong lang kami naka-on cam kay sang Monday, holiday, mga kabiyahe. So, ano to gani, Chris, ang holiday sang Monday, ah?
Eid el Adha ata, iya sang mga Muslims.
Oo. So, pagkadto namon sa Janiuay, Wala tawo ang munisipyo, nanyaga lang kami kag nagpuli.
wala tawo.
So, angan-anganan nyo lang, mga kabiyahe, ang aton nga history. So, for the meantime, food lang kita anay, mga kabiyahe. So, swak man gyapon sa aton nga content nga sa tourism man, mga kabiyahe. So, ara ang aton nga bulalo, mga kabiyahe. Wow!
Tupakan na karon ni Louie.
Oo, pakan ko ni karon.
High blood dayon.
<laughs> Ara na. Mahigop anay si Chris, mga kabiyahe, sang sabaw. So, gin-order naton gali, Chris, ano to gani ang drinks ta, ah?
Buko shake.
Buko shake ang amon gin-order.
Paborito ko ang buko shake pag ari ko sa Bona.
Okay.
Higop ta sabaw, mga kabiyahe. Namit la, gabag-o ang damil. Hindi ko kabalo. <laughs> Hindi ko kabalo.
Wow. <laughs> Namit, mga kabiyahe.
Mga kabiyahe, gutom na.
So, asa na lang kita diri, mga kabiyahe. So, angan-angan ninyo ang amon nga Janiuay, mga kabiyahe.
Janiuay.
So, dalion gid namon ah. So, stay tuned for more updates, mga kabiyahe. See you! Bye-bye!